Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid, ang tatalakayin ko ngayon ay sino po ba si Ismail? Dahil palagi natin itong naririnig. Kay Ismail, Ismail, walang karapatan na magmana kung sino si Abraham, ang prophethood ay hindi nagmula sa kanya, walang kaligtasan, mga Hentil, ang kalinya ni Ismail. Palagi nating naririnig ganyan, mga kapatid. Sila lang yan, pero sarili nilang Bible hindi. Bakit? Sabi nila kasi, pinaanakan, kabit si Hagar. Pero hindi. Kung babasahin natin dito, kung babasahin natin, kung mayroon kayo diyang mga Biblia, basahin natin ang Genesis chapter 16, verse 3 in English, the King James Version. And Sarai, Abraham's wife, took Hagar, her maid, the Egyptian, after Abraham had dwelt 10 years in the land of Canaan, and gave her to her husband Abram to be his wife. To be his wife. Tagalog dito. At kinuha ni Sarai na asawa ni Abram, si Agar, na taga-Ehipto, at kaniyang alila, pagkaraan ng 10 taon na makatahan ni Abraham sa lupain ng Canaan, at ibinigay kay Abraham ang kaniyang asawa upang maging asawa niya. Sino? Ang asawa niya si Sarah, ang first wife. Upang maging asawa niya, sino yon? Si Hagar. Okay? Dito tayo. Sa mga Kristiyano, ano ba ang nag-udyok sa kanila na masyadong galit sila, damdamin nila, wala silang awa kay Ismael? Bakit? Sino nag-uudyok nito? Ito po ang mga Hudyo. Ibig sabihin yung mentality, yung pananaw ng mga Hudyo, ganun din ang pananaw ng mga Kristiyano kay Ismael alayhi salam. Dahil balang katulong at asawa mo, ha? Ang ngayon ang anak tawagin mong bastardo, lahat ng negatibo o na wala siyang karapatan dahil siya ay anak lamang ng katulong. Yun ba yung mga Kristiyano? Pag ikaw ay katulong, manganak kayo sa iyong amo, kahit na sabihin natin kinabit ka, ginamit ka sa amo mo, nanganak ikaw, ang masama ba yung bata? Ha? Granting, na kinabit ang isang dalaga o isang babae ng amo niya, nagbuntis yung babae at nanganak. Ang blame ba ay nandoon sa bata?
Ha? Ang walang ano-ano ay kasisilang lamang sanggol. Ang kasalanan ba ay nandoon sa bata? Why the Christian and the Jew, the blame on Ismail? Ha? Hindi ba siya tanong, hindi ba siya anak? Wala bang karapatan ang anak sa ama? Sabi niya, pangalawa lang kasing asawa, mayroong magsabi. O titingnan natin ang Biblia natin, pasasabihin natin ang kanilang Biblia. Okay? Dito sa King James Bible, sinabi dito, "But he shall acknowledge the son of the hated for the firstborn by giving him a double portion of all that he hath. For he is the beginning of his strength. The right of the firstborn is his." Sinabi dito nga ang firstborn ay talagang mayroon siyang karapatan. Double portion pa ang ibibigay sa kanya. Doble kung mayroong ari-arian, kung ano man ang ibibigay, mga kalabaw, baka, wadyang kambing, lupa-lupain, bahay. Ang sa eldest, the firstborn born should be a double portion. According to King James Bible, Deuteronomio 21 verse 17. Ha? Ang Bible ang nagsasabi. Ha? Hindi tayo mga Muslim. Ang Biblia nila nagsasabi. Bakit ang i-blame ninyo, sabihin niyo ay walang parang sa Christian, eh, anak yan, bastardo yan. Ang Biblia naman din ang pakuha natin kung ito ba ay karapat-dapat nga gagawin nila. Okay. Dito tayo sa Biblia ng mga Kristiyano, Genesis 17 verse 20. Ito ay tungkol ito kay Ismael ang God, the creator of heaven and earth. Sinabi dito sa New King James Version, "And as for Ismail, I have heard you. Behold, I have blessed him." Actually, ang pangalang Ismail in the Hebrew language and the Arabic, Ismail, meaning God heard. Asma, Asma, listen. Huh? Heard. Oh, hear or Asma. Ismail, according to the Hebrew and according to the Arabic, Ismail, meaning God heard. Dininig ng Panginoon, dininig ng Diyos. Okay. Ano pa? "And I have heard you. Oh. Behold, I have blessed him." Sino nagsabi? Ang Diyos. "And will make him fruitful." And I will make him fruitful. Ha? Ibig sabihin, fruitful, mabubungahin. Tingnan mo sa mga Arabo ngayon, no? Sila ang mga mayayaman, ang mga gasolin, halos lahat ng gasolina sa mundo ay ang mga Arabo ay meron sila. Exporter of sa langis sila. At saka nanguha sila mga manpower. Tayo itong mga Pilipino, nakikinabang tayo, pumunta tayo para magtrabaho, di po ba? No? Magkakuha tayo ng sahod mula sa mga kaliwat ni Ismail, ni Ibrahim, through From Ibrahim to Ismail, di ba? Pumunta tayo ng Middle East sa mga Arabo para makakuha ng sweldo, para mapakain ng ating mga anak. Tapos, iba pa yung paningin mo sa mga Arabo. Ha? Yan ang, wala ka bang utang na loob, yung sahod mo, kinuha mo, pinapaaral yung mga anak mo, pinakain yung mga anak mo, galing sa mga Muslim, galing sa mga Arabo, at tapos galit ka pa. Okay? And will multiply him exceedingly. Multiply him exceedingly. Tingnan mo, the Israelites today compare with the Arabs. Ilan <laughs> milyon ang mga Arabo compare sa mga Hudyo? And he shall beget 12 princes. 12 princes pa. No? And he will make him a great nation. Gawin siyang a great nation. Ha? Hindi man pala eh. Bakit ninyo ay palang yung mga Kristiyano ay galit na galit kayo? Yung nasa Biblia nagsasabi, na sabi nga, God heard him. That's why Ismail ang pangalan niya. God blessed him. Bakit blessed if God blessed? Imperno na siya. Walang kaligtasan, mga maimperno ang kaliwat ni Ismail. Si Ismail mismo maimperno, pati yung mga anak niya. I will bless him. Anong ibig sabihin I will bless him? I will put him in hell fire. Okay? And I will make him fruitful. And I will multiply him exceedingly. Huh? And he shall beget 12 princes, and I will make him a great nation. Genesis chapter 17, verse 20. Please, mga kapatid, basahin nyo yan. Basahin ninyo. Oh, mayroon pa nga, mayroon pa rin another ano sa Genesis chapter 12 verse 1 to 3. Tungkol pa rin ito sa kay Ismael. And I will make you into a great nation, and I will bless you. I will make your name great, and you will be a blessing. And I will bless those who bless you, and whoever curses you, I will curse, and all people of the earth will be blessed through you. Oh, grabe. Huh? Sa itong salita, to the eldest, refer to the eldest son, sa kay Ismael. Tapos you deny. Oh, mga kapatid, <laughs> grabe naman. Yung Biblia ninyo, walang silbi pala ito. Ha? So, yung nagsasabi diyan na si Ismael ay isang bastardo, wala siyang karapatan, walang propeta sa kanya. Tayo lang nagsabi na walang propeta. Nagmula kada si Saleh, si Saleh ay isa itong Arabo. Ang dami mga Arabo mga propeta rin eh. Pero hindi naman tayo dahil sa dugo siya ng huno. O, sa atin na lang ay palabas natin na si Ismael ay talagang anak siya ni Ibrahim. Legit siya. Hindi siya illegitimate. Legitimate child siya ni Ibrahim. Hindi nang akala ng mga Kristiyano, Oh. Illegitimate ang paningin nila. Oh. Dito pala, titingnan natin dito ang mayroon tayong mga alhamdulillah nagsusubaybay, nakikinig, 12. Oh, Manuel Seming, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. <clears throat> From Cotabato. <clears throat> Shout out sa iyo. Ismail Quinto, si Ismail ay anak sa labas ni Abraham. <laughs> Sa labas, ano ba, anong labas? Itong, sige daw, pagpakita kayo ng teksto. Binasa nga natin eh. Sa Biblia ninyo, Genesis Kapitulo 16, versikulo 3, na si Hagar ay asawa ni Abraham. Baluktot yung utak at pagdinig ninyo, yung puso ninyo ay nataniman ng poison, lason. Nga sabihin ninyo, anak sa labas, anak sa labas. Bakit ba? Kung anak sa labas, ibig sabihin nagkakasala si Abraham. Ha? Sasakyan mo yung babae sa labas. Sino nagkakasala? Ismael or si Abraham? Ha? At yung pagpaningin ninyo, makasasala si Ismael? Ang makasasala si Abraham, hindi si Ismael. At maliban pa dyan, wala yan. Yung iniisip niyo ay sa isip lang nyo yan. Suluhin nyo yan. Dahil ang inyong Biblia mismo nagsasabi sa New International Version, kahit sa Douay Version, kahit sa King James Version, kinuha ni Sarah si Hagar galing sa Ehipto para gawing asawa ni Abraham, to be his wife and give her to be his wife. Hindi sinasabi ang give her to be his kabit. Hindi. Bakit sinabi niyong labas? Sobrahan pa ninyo ang nagsulat sa Biblia, mga kapatid. Ha? Sosobrahan pa ninyo ang nagsulat sa Biblia? Dahil sabi niyo anak sa labas, na ang Biblia niyo ay nagsasabi nga si Ismael ay anak ni Abraham, asawa si Hagar. Naku naman, kamangmangan naman yan eh. Kabutol-butulan naman eh. <laughs> Kahit pa sabihin natin ng anak sa labas for the sake of discussion, ang pan ba, ang salot ba, ang blame po ba, ang negative ay nandoon sa anak, wala sa tatay? Ha? Ang kabastusan ay nandoon sa anak? O, anong pakialam sa anak? Kung ang tatay sana paparusahan, maimperno ang gawa niya ay kung sasabihin niyo si Abraham ay gumamit ng babae sa labas, may impyerno pala. Dahil ang adulterous ay yung mga taong gumagamit ng hindi niya asawa ay sa Biblia ninyo ay impyerno. Ang taong gumagamit ng hindi niya asawa, impyerno pala si Abraham. Eh bakit sinasabi niyo ang ama na ng pananampalataya in Christianity? Si Abraham ay father of faith. Mayroon pang ang kanta dyan eh. Father Abraham and seven children, seven children as Father Abraham. The other is tall and the other is short. Mayroon sa alaala ko yung sa Badista, kanta-kanta pa yung Abraham, Abraham, father of faith. Okay. Dito naman tayo kay Jose Rafael Paul. Hindi pwede ihandog sa Diyos kasi half Egypt is si Ismael. Dapat pure-blooded in the land. <laughs> Pure-blooded. Pure-blooded. Saan mabasa? Dapat pure-blooded ang ihahain, pure-blooded. Saan mabasa? Kayo talaga, Jose Rafael. Saan mabasa? Nga dapat na full-blooded. Ha? Half-blooded, half Egypt. Bakit ba? Nag-aral po ba kayo? Ano ba ang dugo? May dugo bang Egyptian? May dugo bang Jew? May dugo bang Muslim? May dugong Arabo? May dugong Pilipino? Sira ulo kayo, pag ganun. Dahil ang dugo wala, hindi sa rasa. Ang dugo type O, type AB, hindi po sa dugo. Ay, dugo ka ng Intsik, mataas ka. Dugo ka ng Amerikano, mataas ka. Dugo ka ng Aprikano, baba ka. Dugo ka ng Pilipino. Sa dugo pala nyo titingnan ang kalahi. Ako, ang hirap naman yan. Racist, kung ganun, racist kayo. Ang Panginoon ba ay racist? Alam mo bang racist? Eh, may kaso yan. <laughs> Kung racist ang Panginoon. Okay. Gawa-gawa lang niya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sami, unique. Okay. Bakit may anak ba sa loob? <laughs> Anong anak sa loob? <laughs> Lako talaga. Oh. Mga tao talaga, mga hipokrito, mga taong ano ba, galit na wala namang sanang ikagagalit. O bang ibang parang bata nga ano, walang utak ba? Sabi, hindi ginamit ang utak. Ha? But nandyan sa Biblia nasulat eh, to be his wife. Si Hajara ay asawa ni Abraham eh. Genesis chapter 16 verse 3. Buklatin yung Biblia ninyo o tingnan niyo sa Google nga to be his wife. Pag wife pala, sabi niyo dahil Egyptian, sino nagsabi? Laglag talaga oh. Oh. Anak daw sa labas. Oh, Rolando E. Marcelino, Jimmy, gito. Pakilinaw ang itong panahon ni Propeta Abraham. Umiiral ba ang batas tungkol sa anak sa labas? Kapag dalawa o higit pa asawa ay hindi sinasabi na ang anak sa labas ay isang bastardo? Legit lang ang anak, ang ama, sa Kristiyano lamang. <laughs> Yun nga eh. Naturang anak sa labas ay ibang babae. Itong anak sa labas, anak sa loob. Sino lang nagsabi nito? Ay, mga gunggong lang ito eh. Yung <laughs> mga hunghang ng mga tao magsabi, ito ay anak sa labas, ito ay anak sa loob. Hindi wala kayong galang ni Abraham. Nagganon siya tagalabas, ginaganon lang niya tong tagalabas. Ha? Tapos gano'n lang, parang <laughs> ha? Tapos ang tingin ninyo, ang mababa yung tingin niyo sa anak. Doon ang ibli ang ano, sa tatay. Hindi sa anak.
Oh, Samson, Brother Samson Saplajo, Assalamualaikum. Watching from Digos City. Mashallah. Okay. Jimmy Quinto, ito naman, sabi niya kay Rolando G. Marcelino, malinaw, pinaalis ng Panginoon. Kung di niya pinaalis, maniwala ako. <laughs> Pinaalis ang Panginoon, pinaalis. Ano pagkang sinasabi nga dito eh? Ato susobrahan pa ninyo ang Panginoon sa Biblia eh. Ang Biblia ninyo nagsasabi, oh. Nagsasabi, babasahin ko sa Biblia, ha? Okay. Sa Biblia ito, Genesis chapter 17 verse 20. Uulitin ko naman para sa mga bingi. And as for Ismael, I have heard you. Behold, I have blessed him, and I will make him fruitful, and I will multiply him exceedingly. He shall beget 12 princes, and I will make him a great nation. Oh, mas matindi pa kayo? Masobrahan pa ninyo ang sinabi ng Panginoon ninyo nandun sa inyong Biblia? Huh? Nandun sa inyong Biblia eh. Saan pa? Genesis chapter 12 verse 1 and 3. Sinasabi, I will make you into a great nation, and I will bless you, and I will make your name great, and I will be a blessing, and I will bless those who bless you, and whoever curses you, I will curse, and all the peoples on earth will be blessed through you. Oh, sabi nito eh. Sabi, pag nag-curse kayo, Allah will also curse you. Kay Ismael. Kasi anak siya. Ano pa mga sinasabi pa nga sa inyong Biblia, that firstborn shall have a double portion. Double portion pa nga eh. Nang ibig sabihin, spiritual man dyan, literal man dyan, physical man dyan, the firstborn should have a double portion. Sinasabi dito, ulitin ko, but he shall acknowledge the son of the hated for the firstborn by giving him a double portion of all that he hath. For he is the beginning of his strength. The right of the firstborn is his. No, very clear eh. Ayaw ko kung nakakaintindi ka itong mga hungang na ito, yung binabasa ko. Oh. Sabi nila, ay, kuha naman eh. Nandito pa nga sa Biblia, basahin ninyo, sa Genesis chapter 16 verse 10, sinasabi diyan, Hagar was out in the wilderness when God ever trustworthy saw her, and the Lord sent an angel. Huh? Nagpadala pa nga ang Panginoon ng angel eh, and spoke to her and promised her that her descendants would be multiplied until he could not be counted for multitude. Genesis chapter 16 verse 10, sinasabi ng sa inyong Biblia, ang Diyos ang nagsasabi mismo. Tapos sasabihin niyo, wala, anak sa labas, ano, etc. Naku naman. Ha? Talagang masabi natin, aywan ko ba, saan ang utak nito? Oh?
Masyadong ano. Oh. Dito pa. Basahin naman natin yung iba. Oh, shout out muna. Okay. Dito naman tayo kang Abuzak Musa. Okay? Abraham was 86 years old when Ismail was born. Okay, when Ismail was born. When Abraham reached 90, sa madaling sabi, ang gap ni Ismail at Isaac, 14. Isinilang sa Isaac, 14 anyos na si Ismail. So for 1 year to 14 years, walang ibang anak si Ibrahim, mga kapatid. Sandali lang. Eh, hindi ko pala nasaksak ang battery. Okay. Sorry. Naubusan ako ng battery. Hindi ko nabantayan. Okay. Ano pa? Brother Zuhaira Kano. Assalamualaikum warahmatullah. Watching from Riyadh. Mashallah. Jazakallahu khairan, sister. Okay. Galing sa Riyadh. Jimmy Quinto. Okay. Eh, sulat niya ito kay Rolando. So sino ang nainggit kay napaalis? Eh, di ba nanonood ako ng mga vlog ng mga Muslim, sabi nila walang inggitan daw, walang inggitan, pero mag-asawa ihigit, no, etc. Ang inyong Biblia ang nagsabi nga pinaalis. Okay? Ito ay pinaalis dahil sa inggit, sabi ninyo yan. Pero una, huwag niyong kalimutan niya si Abraham matalino. Si Abraham ay ang faith niya talagang malakas. Si Abraham ay may utak, hindi kagaya sa inyo. Oh. Kung si Abraham ay tinapon niya sa kagustuhan ng ano, sino, misis niya, hindi ba pananagutan ni Abraham? Sinong nagpapaalis? Ha? At kung totoo ay talagang pinaalis siya, ibig sabihin, without the guidance of Allah, without the guidance of God, bakit God promised him? Ha? Nga I will bless you, I will make you a great nation, and 12 princes, and I will curse those who will curse you. Ha? Kung talaga ang wala na ang Diyos sa kanya, pinaalis, ibig sabihin wala na. Kayong nagsabi niyan eh. Sabihin man natin pinaalis, ha? Pinaalis. Pero negative ang inyong pag-iisip. Ha? Hindi mo alam ang plano ng Diyos. Sinabi nga ng Panginoon nga, I will bless you and I will make you fruitful. Kung pinaalis siya doon, plano ng Diyos. Plano ng Panginoon. Bakit? After that, He said, I will bless him. Hagar, I will bless you. Oh. Tapos, hindi niyo matatanggap na ang God will bless Ismail? Eh, talaga. <laughs> Talaga ang utak, ewan ko lang. Ano.
Si Faisal, dito na, Jeric, shout out sa iyo. Faisal Tinding, Maya Maya, Maya Maya, may mag-claim <laughs> naman dyan sa kanila na Diyos daw. <laughs> Tapos sasabihin sila ang tama. <laughs> La hawla wala quwata illa. Okay. Oh. So, yan lang, ang mga kapatid. So, wala kayong tanong dito. Abu Zak Musa, Rolando, Jimmy Quinto, shout out sa inyo. Asusi, Jidan, shout out. Nagtanong kasi aking GCash, Asusi, alhamdulillah ngayon 7,100 na po ang laman ng aking GCash. Oh, baka gusto kang maghiram. <laughs> Pero hindi naman pala akin ito eh. Para ito sa plano sa future nga mag-train ng mga daiya or mga new Muslim, inshallah. So, alhamdulillah, ang laman po ng GCash ko, dahil mayroon ditong isang siguro itong ano ito, hunghang ito, kapatid natin, nagkuhan ng GCash. Kasi wala na silang ibang mababato sa akin eh. Wala silang maibabato sa Biblia, wala silang maibabato sa ating doktrina, katuruan. Ang ibabato ng iban, yung GCash. Kunin lang GCash, ibabato sa aking mukha dahil masama daw yung GCash. Naku naman. So ito mga kapatid, ito nagpapatunay lamang, okay? Madzi Alpasa, Faisal Tinding. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sa lahat po na nakikinig dito, alhamdulillah, sa mga Muslim brothers and sisters na nagtulong po sa sadaka, may Allah reward you. Ako po ay nagpapasalamat sa inyong pagtulong, walang humpay na panonood, kahit po sa mga katunggali ko dito, sa aking mga antagonist, nandito rin sila. At mahal pa rin nila ako, nanonood pa rin sila sa akin. Kahit sila ay galit sa akin, nanonood sila, magpapasalamat pa rin ako. Dahil sila ay nag-comment, sila ay nanonood, ha? Sa kahit galit at kumukulo na yung dugo nila sa akin, ha? Kasi yung mga mamaalam nila nagtatago, pumuputi ang bayag kung debate ng pag-usapan. So ako rin ay nagpapasalamat sa kanila. Kahit galit sila, ay nandoon sila, nanonood sa akin, at nag-comment sila. Makakatulong naman, alhamdulillah. So salamat po mga kapatid. Sinagot ko lang ito dahil palagi kong naririnig, palagi kong nababasa sa kanilang mga comments sa mga Kristiyano nga si Ismael anak sa labas, anak sa labas. Gato, mayroon si Isaac anak sa loob. Ano ba ang kaibahan ng loob at labas?
Eh, kuan, bastardo, oh, illegitimate. Yun bang ibig niyo sabihin? Ha? Yun ay wala siya, ay imperno siya. Ano siya, wala siyang mapatutunguhan kundi impernong apoy. Eh bakit yung ang Biblia niya nagsasabi that I will make him fruitful, I will bless him? Pasobrahan pa ninyo ang Diyos nga nandoon sa inyong Biblia. Buti kung nasulat ito sa aming Quran, nasulat ito sa Hadith, sasabihin niyo, ah, sa inyo yan, gawa-gawa lang niyo yan. Eh pero nasabi sa inyong Biblia mismo eh, na ang Panginoon, si Allah, ay mag-bless sa kanya. I will make him fruitful. At sino mang magsumpa sa kanya, susumpain ko. I will curse them who will curse you. Sabi ng ano, sabi, and I will, nangyayari ba? Maging fruitful, maging blessed ang Arab countries? Naging blessed, tingnan mo. Marami pumunta ng Kuwait, pumunta ng Qatar, pumunta ng Saudi Arabia. Yung iba dyan nakapagbahay, nakapagtapos ng mga anak sa mga sweldo nila sa Arab countries. Nakatulong, di ba? So, ano pa ang gusto ninyo? Tawagin pa niyo ang anak sa labas. Saan mabasa nga ang anak sa labas? Si Ismail ay anak sa labas? He's the son of outside? <laughs> Outsider? Yung mga utak niyo talaga ay mga bulok eh. Yung mga basura ang utak ay ganun eh. Yan, anak yan sa labas. Saan ba mabasa sa Biblia na si Ismail ay the son of outsider? Wala. Hawla wala quwwata. Tapos kung totoo man din yan, sana ang negative ng attributes ninyo, ang pagtingin niyong masama, doon sa ama, hindi sa anak. Bakit pa eh, ang anak ang ano niyo, ang panyo, ang hate niyo ang anak, hindi niyo hate ang ama, na ang ama ang nagpabuntis. La hawla wala quwwata illa. Maraming maraming salamat sa inyong panonood, mga kapatid. Please share. Maraming salamat. Subhanakallah Allahumma bihamdika. Asyhadu an la ilaha anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.